Magandang araw po muli sa ating lahat. Kumusta po kayo? Ito muli, nagbabalik upang talakayin po itong 10 piso commemorative coins na si Apolinario Mabini po. Mga OFW na aking followers or non-followers, kumusta po kayo? Ingat po kayo lagi sa inyong mga trabaho. Sa ngayon po, ito po ang aking tatalakayin na 10 piso commemorative coins na ay update ko po kayo sa price nito sa ngayon. Kasi po, marami pong mga coins vlogger na mga manluloko at sinasabing napakataas nito. Kagaya po nito. Yan. Bibilhin daw niya ng 10K. Yan po. Dumaan lang po ito sa aking Facebook page. Huwag po kayong maniwala dyan. Linuloko lang po kayo nito. Ito po, itong Apolinario Mabini na commemorative coins ay ginawa noong 2014. Ang value po nito ay 10 piso. Composition po nito ay bimetallic nickel brass, copper nickel ring. Ang timbang po nito ay 8.7 grams. At ang diameter po nito ay 26.5 mm. Ang thickness po nito ay 2.2 mm. Ang orientation po nito ay middle alignment. Yan po. Sa ngayon po, huwag kayo basta-basta maniniwala sa mga bumibili kuno ng mga commemorative coin sa mataas na halaga. Hindi po yun totoo.
Kahit po ilang beses kayong mag-post sa mga pinag-post nila, magbigay ng mag-send ng mga ganito, hindi po kayo papansinin noon. Hindi yun po bibilhin. Dahil panluloko lang po ang ginagawa nila. Padami ng followers, padami ng views at mga comments. Sa one po sa Numista po, ang very fine nito ay 48 pesos. Ang extra fine po ay 81 pesos. Ang AU almost uncirculated po ay 91 pesos. At ang bago po nito na UNC uncirculated ay 120 pesos. Ayan po, sample na lang po yon na yun ang presyo ng bago. Hindi po totoo na binibili ito ng 10,000. Ito po. Sa ngayon po, ang totoo nito, para napatunayan ko na hindi 10,000, bumili po ako nito sa Bangko Sentral. Ayun po, hindi po 10,000. Kaya linuloko lang po kayo ng mga coin vlogger na to. Ang totoo po nito, ang mga kolektor po, coins collector, ay hindi na po ito binibili. Itong mga ito, kaya wag na po kayong umasa na ang mga coins ninyo na ganito bibilhin ng mataas na halaga or nasa 100 ganon, hindi na po niya yun bibilhin dahil ang bibilhin na po ng mga kolektor ay ganito. Ito po, yung bago na hindi pa na bubuksan. Naka blister pack pa po yan. Ito. At ang halaga po nito na binili po sa Bangko Sentral ay 250 lang po. Ayan, 250. Oh. At tapos bibilhin po ng mga coin vlogger kuno ng 10,000. 10,000 na ganito pa, tapos luma pa ng mga kaganitong one.
Commemorative coins na luma, bibilhin ng 10K. Diyos ko po, huwag kayong maniwala sa kanila. Kahit paulit-ulit po kayong magko-comment sa kanila, ay hindi po nila sasagutin yan. Dahil po, panluloko po ang ginagawa nila. Kaya, kung may mga ganito po kayo, gastusin nyo na lang po. Huwag nyo nang, kuwan, huwag nyo nang ibenta. Umasa na mabibili yan ng mga coin collector. Dahil kung bibili man po ang coin collector ay yung bago. Yung mga ganito, yung almost uncirculated po na bago. Ayan. Yan lang po ang aking kuwan, ang aking sinasabi sa inyo, yung totoo. Kaya, wag po kayong maniwala muli sa mga coin vlogger. Marami po yan, mga kagagaya nito. Marami po yan, mga ganyan. 5K, 10K, 3K, puro mga ganyan po yon, mga presyo niyan. Muli, marami pong salamat at paki-follow na rin po ang aking page. Like and share po. Marami pong salamat muli. Thank you.